Day in my life as a full-time mom, kaya't samahan nyo kami ngayong araw. Tinanghali na nga kami ng gising, kaya naman dali-dali na nga pala ako nagluluto ng ulam namin habang nag-aalmusal. Init nga ng panahon, kaya heto, minadali ko na nga lang pala yung pagluluto ko. Napakasarap nga ng ganitong luto mga mams, malamang inasal nga at uulit-ulitin mo. Bak, titignan mo pa nga lang ay napakasarap na. Dumating na nga pala si Baldo after namin kumain. At may dala nga siyang laruan, kaya naman dali-dali na nga palang kinuha ni Bunso. At si Tyler naman nga ay nagtatampo dahil wala nga daw siyang laruan. Kami na nga niyang laruan dito sa amin mga mams, pero iilan nga lang din yung nilalaro niya. At si Bunso naman nga mga mams ay first time nga lang niya makareceive ng laruan. Ang sweet nga ng batang to mga mams dahil binigay nga niya yung laruan niya kay kuya niya. Kaya heto, naglaro na nga sila. Bibilhan pa nga sana ng laruan si Tyler pero wala nga yung gusto niya. Dali ko na nga palang binuksan itong mga laruan niya at nakita ko nga pala itong mga laruan ni Tyler ay kalat-kalat lang. Bumili na nga pala kami ng merienda sa labas, kaya naman heto ay pagka-uwi nga namin ng bahay ay dali-dali na nga pala kaming nakapagmerienda. Mag-aalas singko na nga pala ng mga oras na kanyan, kaya panigurado nga ay magluluto na naman. Charis. Tayong mga nanay talaga mga ma'am, ay non-stop nga talaga yung trabaho natin. Charis. Linis nga pala ako ng mga oras na ganyan pero hindi ko nga natapos yung ginagawa. Kaya heto, konti nga lang pala yung nagawa ko. Tinatanggal ko nga pala yung mga laman ng Durabox namin na hindi na nga ginagamit. At heto nga pala yung inayos ko mga ma'am, ito nga pala yung kurtina namin na hindi na nga nadikit. Ang tacker nga pala yung nilalagay ko sa may kurtina namin para madikit nga yung pagkakalagay. Inayos ko na nga pala itong lamesa namin mga ma'am. Binalik ko na nga sa dating ayos. Dahil kadalasan nga mga mams, pagka ganun nga yung pwesto ng lamesa namin ay lagi nga umaakyat si Bunso. Ilagay ko na nga pala itong linoleum mga mams dahil dito nga pala maglalaro yung mga Junakis ko. Heto na nga lang pala yung nilagay kong laruan mga mams at hindi ko na nga pala kinuha yung isang basket. Dahil panigurado nga ay magiging kalat na naman nga itong kusina namin. Charis. Nirepair ko na nga pala itong ulamin namin mga mams, walang iba kundi yung manok. Charis. Dali ko na nga palang hinati itong mga bawang at pinainit ko na nga pala yung kawali at nilagyan ko nga lang pala ng konting mantika. In-slice ko na nga pala yung manok na maliliit mga mams para magisa nga ng mabuti itong mga manok. Dinamihan ko na nga pala yung pagkakaluto mga mams dahil nabitin nga pala kami kagabi. Charis. Habang ginigisa ko nga pala yung mga manok ay tinanggal ko na nga pala yung mga kalat. Nang okay na nga pala yung mga manok, inilagyan ko na nga pala ng tubig, paminta, magic sarap at Knorr cubes. Nang okay na nga yung pagkakagisa mga mams, nilagay ko na nga pala yung gatas na natira. O diba, napakasarap, charis. Nang okay na nga pala yung pagkakaluto mga mams, dali-dali ko na nga palang tinransfer sa may plate para makakain na nga kami at nilagyan ko nga din pala ng bawang. Ulam pa nga lang ay napakasarap na, charis. Pasensyahan nyo na nga yung kalat sa may lapag. Talagang permanente itong mga gamit ko, charis. So, ayun na muna for today's vlog. Bye!